Nais ko lang ilagay sa konteksto itong flood control controversy na ang dami ng ingay at magulo na yung mga lumalabas na issue. Nung si Erap ay na-convict, ang pinag-uusapan doon, ang kaso niya 4 billion. Pero yung iba doon sinasabi kickback money, yung Muslim Youth Foundation. Ang pera ng gobyerno na inimbestigahan sa kaso niya ay yung tobacco excise tax na 130 million pesos. Ang ibig ko sabihin, yun ang pondo ng gobyerno. Noong nagkaroon ng kaso ang Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ang kaso niya was the 360 million plus na pondo sa intelligence funds ng PCSO. At dito nga, na-acquit siya. Dito naman kay Inday Sara, yung sinasabi lang issue na 125 million confidential funds. Ayan, matagal na pinag-usapan yan. Eh nasa COA pa at wala naman sinasabi na talagang anomalya. Nanggaling yan sa pondo ng Pangulo, confidential funds. At ito yung isang nire-raise nila. Hindi naman kasalanan to ni VP Inday. So, itong pinag-uusapan natin ngayon, dalawa yung lumalabas na issue. Number one, sabi ni Zaldy Co, nag-deliver siya ng 25 billion pesos. Hindi na to debate. Yung 100 billion, sinabi na rin ni Senator Lacson, totoo yung perang yun. So sabi niya, ako yung nag-deliver. Ngayon, lumabas si Bernardo, sabi niya, hindi totoo yan. Ako ang nag-deliver. Kaya nga lumabas ngayon yung kaso na nagkakaso sila kay ES Bersamin at saka Secretary Pangandaman. Ang sabi ni Usec Bernardo, 52 billion. So dalawa pa lang ang pinag-uusapan natin, 52 billion, meron kay Zaldy Co na 25 billion. Pero meron pa rin dyan, kung titingnan ninyo, yung lahat na pumasok sa flood control, sinasabi na total daw na 92 billion ang ninakaw na pondo ng gobyerno. Sinasabi ko lang ho to para sa konteksto. Yung mga nakulong at nakasuhan na si Pangulong Erap at si Pangulong GMA, wala, daang milyon. Eto ngayon, isang delivery lang, billion-billion. Gusto ko lang po itong malaman ng ating mga kababayan. Ito ang konteksto na pinag-uusapan natin sa ngayon. Delivery kay Pangulo, at yung sinasabi lang hindi totoo, pero delivery daw sa mga katauhan ni Pangulo. Kayo na ho ang manghusga.